Everything goes. Ang lahat ay kahit anong nangyayari. <laughs> Amen.
The show must go on.
Every, uh, the show, wala. Basta live, ano eh. Lahat, ano, nangyayari.
May mga interaction.
Okay. Delete ang reaction. Abot ba kayo ng ventilador?
Okay lang.
Ayan, manalangin tayo na next time tayo naka-aircon na. Ayan, kung kayo naiinat, naiinitan, imagine niyo ako. Ayan, mas mainit ang suot ko sa inyo. Okay. Sa panahon natin ngayon, na ang Kristyanismo ay parang palengke. Ang kaligtasan ay ibinibentang parang instant noodles. Marami akong napansing pagkakamali sa napakaraming mga simbahan sa ating panahon. Ang Kristyanismo ngayon ay iba noon. Hello, andyan ba kayo?
Amen.
Andyan ba kayo?
Yes.
Marami ngayon ay Kristiyano na lang sa pangalan at sa tawag, pero malayo sa buhay.
Yes.
Yes.
Yes, my dear.
Maraming nagsasabing Kristiyano daw sila. Maraming nagsasabing sila ay relihiyoso palasimba. Maraming nagsasabing mahal daw nila ang Diyos o mahal daw nila si Kristo. Marami ang nagsasabing sila ay tinawag ni Kristo at sila ay spirit-filled at anointed. Nanginginig pa nga. Marami ang nagsasabing sila ay alagad ni Kristo. Ang tanong, nasa kanila ba ang tunay na marka ng isang tunay na alagad? Hello?
Ay.
Ay.
Ito ang mga bagay na hinihingi ni Jesus sa kanyang mga alagad. Kung ito ang ginagawa mo ngayon, tunay kang alagad ni Kristo. Pero kung hanggang ngayon ay hindi mo pa rin nagagawa ito, then kailangan mong suriin ang iyong sarili at ang sinasabi mo at ipinagmamalaki mong pananampalataya. So tayo ngayon mga anak ay magkakaroon ng checklist. Checklist.
Listahan.
Listahan kung talagang nasusunod mo tong marka na to. Hello? Ngayon, kung hindi mo siya nasusunod, medyo malaking question mark. Okay? Ang hindi makinig, lalabas ang Coco Crunch. <laughs> Ayan. Ayan. Kaya makinig kayo kasi pag di kayo nakinig, lalabas ang Coco Crunch. Ayan. So, ano po ang mga tanda ng tunay na alagad ni Kristo? Una, isuko ang ating comfort zone. Ano yung comfort zone? Sabi sa binasa natin kanina, ang sabi ni Jesus, Meron daw isang tao lumapit sa kanya at sabi sa kanya, Guro, susunod ako sa iyo kahit saan ka pumunta. At sabi sa kanya ni Jesus, may mga lungga ang mga rabbit or zora at may mga pugad ang mga ibon sa langit. Datapwat ang anak ng tao ay walang kahiligan ng kanyang ulo. Ibig sabihin, yung anak ng tao wala man lang unan. Hello?
Hi.
Tinuturo sa atin ni Jesus na kung gusto mong sumunod kay Jesus, hindi nangako si Jesus kailanman na pagka sumunod ka sa Kanya, laging masaya at laging komportable. Hello? Maraming mga tao ngayon, ay ayaw namin magsimba dyan kasi mainit. It's very uncomfortable. Hello? Ayokong pumunta dyan. Ayokong magsimba dyan kasi ma- malayo. It's very uncomfortable. Diba? Bakit ngayon nagtayuan sa mga mall? Para maging komportable ang mga tao. Eh ang tanong, si Jesus nga oh, pagka ba ikaw ay may unan, komportable ka? Hindi. Komportable. Kung wala kang unan, hindi ka komportable. So ang sinasabi ni Jesus, isuko natin yung ating mga comfort zone. Kahit mainit sa church, magsimba tayo. Amen? Yun ang sumusunod. Kahit malayo ang church, magsimba tayo. Amen? Kahit may hangover, magsimba tayo. Ayan. Yung mga may hangover. Hmm. Biro mo, sabi ni Jesus, oh, o sige, kung susunod ka sa akin, tignan mo ha, wala akong, ang, ang, ang rabbit walang lungga. Ang mga ibon walang pugad. Ang anak ng tao walang unan. O susunod ka pa? Yun ang sinasabi ni Jesus eh. At yun din ang sinasabi sa atin ngayon. Susunod ka pa ba kung walang unan dito sa church? Baka hindi na. Paano kung halimbawa, mawalan tayo dito ng bahay, or lungga, or pugad? Susunod ka pa ba? Baka hindi na. So, kailangan checklist. Pagka ba ako eh, hindi na komportable sa church, susunod pa ako o hindi? Ayan. So, lagyan mo ng check. Kung ang sabi mo ay oo, lagyan mo ng check. Kung ang sabi mo ay nag-iisip-isip pa ako, eh lagyan mo ng X.
Okay? Pangalawa, isuko ang ating pamilya. Hala, yan na. Ang sabi ng tao na gustong sumunod kay Jesus, ayan o, pabayaan mo muna, Panginoong Jesus, susunod ako sa'yo, pero pupunta muna ako at ililibing ko yung tatay ko. Sabi niya. Pero ang sabi ni Jesus, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay at sumunod ka sa akin. Sabi ni Jesus. Anong sabi ni, anong, anong sinasabi ni Jesus sa iyo ngayon? Ang sinasabi ni Jesus ay ito. Hindi niya sinasabi na huwag nating mahalin ang ating tatay at ating nanay. Ang sinasabi niya, sa pagsunod kay Jesus, dapat siya lagi ang una. Gets mo? Hindi una ang nanay, hindi una ang tatay. Sinong una? Si Jesus. Andiyan ba kayo? Mm. Ngayon, checkan nyo uli. Ako ba eh, kung halimbawa sumusunod ako kay Jesus, sino ba mauuna? Si Jesus o yung pamilya ko? Ayan. Pag sinabi mong pamilya mo, ay X ka. Pero pag sinabi mong, ay si Jesus, ay check. Isang malaking check. Pangatlo, isuko ang sarili. Ang sabi ni Jesus, yung mga susunod sa Kanya, dapat tumanggi sa Kanyang sarili. Nandiyan ba ba kayo?
Yes.
Hmm. Likas sa ating mga tao na laging unahin natin ang ating sarili, mga sarili nating plano sa buhay, mga sarili nating ambisyon sa buhay, mga sarili nating iniisip. Sa madaling salita, lahat ng tungkol sa sarili natin. Dahil totoo naman talaga na tayong mga tao, mahal natin ang ating mga sarili. Makasarili naman talaga tayo. Kung ikaw ay magiging alagad ni Kristo, tinuturuan niya tayo ngayon na patayin na ang ating mga sariling iniisip, sariling plano, sariling ambisyon, at higit sa lahat yung pagiging makasarili. Kung di mo kayang hindi isipin ang iyong sarili, then hindi ka kailanman magiging alagad ni Kristo kahit anong gawin mo. Hello! Hindi ako galit ha, nagpapaliwanag lang. Sabihin mo sa katabi mo, gumising ka. Sabihin mo sa katabi mo, gumising ka.
Gumising ka.
Lalabas ang Koko Krunch. <laughs> Yan. Pag, pag hindi gumising ha, laging ganun ha, hoy, gumising ka, lalabas ang Koko Krunch. Hmm. Isuko ang iyong sarili. Pang-apat, magpasan ng sariling krus. Ayan o, sabi ni Jesus, yung gustong sumunod sa kanya, pasanin ang kanyang krus. Baliktad sa mga tinuturo ngayon sa mga simbahan. May problema ka ba? Tatanggalin niya ng Diyos.
Hello? May problema ka ba? Aalisin ng Diyos yan. Paano to? Hello? Andiyan ba kayo?
Yes.
Hindi aalisin ng Diyos ang problema mo. Kasinungalingan yan. Alam mo ang gagawin mo dyan? Papasanin mo. Hello?
Hi.
Hmm. Ngayon, kung ayaw mo magpasan ng krus, hindi ka pwedeng maging alagad. Halimbawa, itatapon mo yung krus tapos papapasan mo sa iba. Sino ba ang pasan krus natin ngayon? Maaring ang ating nanay, maaring ang ating tatay, maaring ang ating mga kapatid, maaring ang mga kapitbahay natin, maaring mga asawa <laughs> natin, maaring yung L G B T community, yung mga straight community, o kayong lahat ay pasang krus ko. Hmm. Ngayon, kung hindi ko kayo papasanin at hindi nyo rin papasanin yung mga krus nyo at ayaw nyo magpasan ng krus, hindi ka pwedeng maging alagad. Hmm. Kaya yung tinuturo sa ibang simbahan na ano, na tatanggalin ng Diyos ang iyong mga problema, kalokohan yan. Ang sabi nga ni Jesus eh, pasanin mo ang iyong krus. Hindi sinabi ni Jesus na tatanggalin ko ang iyong krus. Baliktad, mali tinuturo ngayon. Andiyan ba kayo?
Yes.
Mm. Pasanin ang krus, magpasan. Likas sa atin na ayaw nating mahirapan, ayaw nating masaktan, ayaw nating nagugulangan. Tama, mali?
Tama.
Ayaw nating napagsasabihan, ayaw nating pasanin ang problema ng iba. Ang sabi ng isa nating mga kapatid, doon na lang daw siya sa loob ng bahay niya dahil ayaw niyang problemahin ang problema ng ibang tao. Hello?
Hi.
Kung ayaw mong problemahin ang problema ng ibang tao, paano ka magiging alagad? Amen? Eh sabi ni Jesus, pasanin mo ang iyong krus. Hmm. Sinasabi ko sa inyo ngayon, ang tunay na alagad, buong giting niyang bubuhatin, anuman ang ipapasan sa kanya. Amen?
Amen.
Sabihin mo sa katabi mo, pasanin mo na.
Pasanin mo na. Pasanin mo na.
Hindi sinabing tanggalin mo na. Ang sabi ni Jesus, anak, ito ang krus, pasanin mo. <laughs> Oh. Andiyan ba kayo?
Yes.
Hmm. <laughs> Hindi sinabi ni Jesus tanggalin ang krus. Sabi ni Jesus, pasanin mo. Maaaring bumagsak ka pag pinasan mo. Tama, mali?
Tama.
Pero, anong gagawin mo?
Tatayo.
Tatayo, buhatin uli. Amen?
Amen.
Mm, ganun yun. So, walang sinabi si Jesus ha, natatanggalin ang krus sa buhay mo. Walang ganun akong nabasa sa Bible. Kung hindi mo kayang magpasa ng krus, kung hindi mo kaya ang bigat ng ministering ito, ngayon pa lang, umuwi ka na.
Ayan, ang hamon ko sa lahat ng aking mga kasama dito. Hello!
Hi.
Kung ayaw nyo ng paglingkuran ng L G B T community at ang straight community dahil napakahirap ng krus na yan, umuwi ka na. Hello? Diyan ba kayo? Pasanin natin, mga kapatid. So marami ngayon nagsasabi, Christian daw sila. Tama? Mahal daw nila ang Diyos. Tanungin ko, sa, tanungin ko kayo, hello? Ano, nag-checklist na ba kayo?
Check this.
Kamusta? Ilan na score nyo?
Easy. ninety-nine point nine.
Wow, ninety-nine point nine.
Yes, yes, yes.
Sige, tignan natin. Eto, yan na. Sabi ni Jesus, mali yung verse, isuko ang mga taong hadlang sa pagsunod. Ang sabi niya sa Luke fourteen twenty-six to twenty-seven, kung ang sino mang tao'y nais sumunod sa akin at hindi napopoot sa kanyang sariling ama, ina, asawang babae, at mga anak, at mga kapatid, o pati sa sariling buhay niya, ay hindi maaaring maging alagad ko. Hello? Sa pagsunod kay Jesus, hindi una si Raymond. Pak! Amen?
Amen.
Sa pagsunod kay Jesus, laging una si Jesus. Amen?
Eh,
Hindi una ang asawa. Una si Jesus. Pangalawa yan. Amen? Ngayon, hindi rin una ang jowa bago si Jesus.
No, no, no.
Amen? Mauna muna si Jesus bago ang...
Jowa.
Mauna muna si Jesus bago si Mark.
Oh, tama yun.
Kaya nga isinuko ko na si Ivan.
Hindi yung mark ng marka dyan. Yari ka, nakabidyo tayo. <laughs> Mababanood ni Mark yan sa Muntinlupa, kala mo ha. Hmm. Ayan na. So lahat ng mga hadlang sa pagsunod natin kay Jesus ng mga tao, isuko yan. Amen?
Eh.
Tatanungin ko kayo, ang hirap